So for today's video mga buddy, sa araw na yan ay maghuhukay pala kami ng gagawing C R. May nagpagawa pala sa amin mga buddy. So yan mga buddy, tatlo pala kaming gumagawa dyan na, na naghuhukay. Yung isa dyan, yung pinsan ko, tapos yung isa dyan, kapatid ko. So dyan mga buddy, dalawa lang sana silang maghuhukay dyan. Pero nakita ko, wala rin akong magawa. Tumulong na rin ako dyan mga buddy para mapawisan din. Dahil wala din magawa doon sa bahay. Kaya tumulong na lang ako. So dyan mga buddy, inumpisahan ko nang magpala. So sa mga oras na yan mga buddy, mainit na nga. Kaya mabilis akong pinawisan dyan at pahinga muna yung mga kasama ko.
Libangin mo iyong sarili.
Mahirap pa nga dyan mga buddy kasi malapit sa puno ng ano, ng nyog. Kaya mahirap hukayin kasi ang daming mga ano, mga ugat ng nyog. Kaya medyo matagal-tagal yung matapos namin. Grabe ang init dyan mga buddy. Pero okay lang yan mga buddy. Yan talaga ang buhay. Magpapawis ka bago ka makahawak ng pinaghirapan mo. Kahit anong trabaho mo mga buddy, basta pinagpawisan mo sa legal na paraan at wala kang tinatapakan na tao maliban sa tae, marangal yun. Kaya go lang ng go sa buhay. Naka, napakahirap talaga mga buddy sa pag wala kang tinapusan. Yan talaga yung Kalalagyan mo. So dyan mga buddy, nagpahinga muna ako dahil uh, naubos na yung tinok uh, inano na lupa. Yan. Palit-palit lang kami mga buddy dahil napa, nakakapagod din kasi mainit nga. So dyan mga buddy, nagpunas muna ako dahil sobrang basa na ng katawan ko ng pawis. Pinunasan ko muna yung katawan ko mga buddy. So dyan mga buddy, naglagay na nga pala kami ng trapal dyan para hindi mainit sa aming hinukayan. So yan mga buddy, ginagawa muna namin yung trapal.
Para mailagay na namin para hindi na kami mainitan. Uminom muna nga pala ako ng tubig dyan mga buddy dahil nauuhaw na rin ako dyan. Pagkatapos ko uminom mga buddy, ay tinulungan ko na yung kasama ko. Grabe talagang init dyan mga buddy. So hanggang dyan na lang muna mga buddy ang video natin. Paki-like and share na rin mga buddy. Salamat.